Yan, good morning, good morning, good morning mga kapapart. Yan, kumusta kayong lahat? Kumusta, kumusta sa mga kababayan nating abroad? Yan, kumusta po kayong lahat? Saan man po kayong lugar o bansa naroon ngayon ay lagi po kayong mag-iingat at siyempre huwag pong kalimutan na magdasal sa ating Panginoon upang gabayan tayo sa bawat araw na ating mga ginagawa. So ayan mga kapapart, ano, uh, for today's video ay update na naman tayo sa lagay ng panahon sa araw na to. Sapagkat uh, medyo makulimlim, sumama yung panahon ngayong araw mga kapapart. Makulimlim na panahon. Yan. So siguro dahil sa ano, uh, epekto ito ng bagyo ngayon. So ingat-ingat po tayo. Ingat-ingat sa mga kababayan nating mangingisda. Ingat po palagi. Ah, unahin po natin yung ating ano no, safety bago ang lahat. Yan. Kung malakas po sa ating uh, lugar, kung malakas po yung alon ay siyempre wag muna pong pumalaot. Pero kung kaya naman ay hataw. So ayan mga kapapart. Ah, dito tayo sa ano, nandito tayo ulit sa pantalan. Wala, maganda kasi dito, presko yung hangin. Sariwa. Presko at uh, maliwalas sa pakiramdam. At saka kitang-kita mo yung view ng dagat. Tsaka yung mga isla sa dulo mga kapapart. Kitang-kita. So ayan mga kapapart. Uh, papakita ko lang sa inyo ano. Makulimlim yung panahon. Kaninang uh, maaga talaga. Grabe. Kulimlim tapos umulan pa. So ngayon medyo uh, parang uminit ng konti pero hindi pa rin gaano. Yan yung lagay ng panahon dito sa amin sa Quezon mga kapapart. Then yung mga basnig ngayon, yung mga nang babasnig, wala pa rin masyadong huli. Siguro dahil sa medyo maliwanag pa yung buwan. Yan. Tsaka marami pa rin bangka dito mga kapapart. Marami pang bangka. Papakita ko lang sa inyo. Balik ko lang kalo ko. Ayan. Ayan. So marami-rami pa. Marami-rami. Medyo umiihip yung hangin. Medyo malakas-lakas yung hangin. Ayan. Oh, makulimlim pa mga kapapart. Ayan.
Yan o. So, doon pa rin sa bandang Tabon Cave nakapwesto yung mga basnig. Yung iba naglaot na pero wala. Kunti lang yung huli, lugi. Ayan o. Yan, mga karamihan yan, mga basnig. So, nagpalaot na yan pero lugi pa. Wala pa masyadong huli dahil nga maliwanag pa. Ayan, yung Tabon Cave. At ayan yung Tadtaran. Saka yung mga isla. So ayun mga kapapart, medyo makulimlim pa. Ah, nakaringkot pa nga pala ako kasi kanina paglabas ko umulan. Ngayon tumigil na yung ulan. So kaya ayan, nakapasyal dito sa pantalan. At ah, nag-video ng konti. So yan mga kapapart, shout out nga pala sa inyong lahat. Shout out sa mga sulit kapapart natin dyan. Shout out din sa mga kabusing natin. Shout out sa mga ka-idol. Shout out din sa mga kabrad natin dyan. Yan. Sa mga kapatiran natin. Yan. Mega love shout out po sa inyong lahat. At siyempre sa mga kababayan nating abroad. Yan. Mega love shout out po. Lagi po kayong mag-iingat. So ayan. Uh, hanggang dito na lang muna yung ating video. So update lang to. Update lang dahil uh, uh, tawag dito, medyo matagal-tagal na namang hindi naka-upload. So hanggang dito na lang mga kapapart. Yan, maraming salamat. Lagi kayong mag-iingat at siyempre God bless po sa ating lahat.